Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang game ng koponan ng Lakers at ito ay kontra sa koponan ng Chicago Bulls. Sa huling game ng koponan ng Lakers mga ropa, kontra sa koponan ng Chicago Bulls, tinambakan lang sila ng koponan ng Chicago. At dito sa game na to mga ropa, babawi sana ang koponan ng Lakers. Yun nga lang mga ropa, napakagandang game, napaka-intense ng laban na to. Dahil kung Lakers fans ka mga ropa, sobrang sakit sa pakiramdam nito. Panalo na, natalo pa ang koponan ng Lakers. At ang sakit pa ng pagkatalo mga ropa dahil buzzer beater three-pointer sa half-court shot ang ginawa ni Josh Giddey kontra sa koponan ng Lakers. Sobrang sakit ng pagkatalo na to mga ropa dahil standing sa koponan ng Lakers ay tumataginting na forty-four to twenty-eight. Kadikita nila ang Memphis Grizzlies at dikita na rin ang standings sa four, five, six, seven sa Western Conference. Kaya bawat panalo para sa koponan ng Lakers mga ropa ay sobrang importante na kasi nga nagiging dikdikan ng laban sa four, five, six, seven, eight sa Western Conference. Baka mamaya mga ropa mapasok pa sa play-in ang koponan ng Lakers pagkasunod-sunod ang kanilang talo. Ngayon mga ropa, isa-isa natin maymay natin ang nangyari dito sa game na to. Paano nga ba panalo na ang koponan ng Lakers pero natalo pa? Parang imposible mangyari yun mga ropa. Ito ang game analysis at breakdown. Los Angeles Lakers versus koponan Chicago Bulls. Simulan na natin to. Okay, game. Okay mga ropa, first five para sa koponan ng Lakers. Si Rui Hachimura lang ang nawawala dito para sa koponan ng Lakers. Hindi siya maglalaro dito sa game na to. Point guard dito, Luka Doncic. Shooting guard dyan si Austin Reaves.
Vice
Versa mga ropa, pwede magpalitan yan, Luka Doncic at Austin Reaves. At ang mga forwards dito mga ropa, wala nga si Rui Hachimura, LeBron James at Dorian Finney-Smith. At ang starting center dito, walang iba kundi si Jaxson Hayes. Dito sa unang play ng koponan ng Lakers mga ropa, maganda ang pwesto ng L B J doon sa may ilalim. Yun nga lang mga ropa, hindi na pinorse ng L B J yung issue dyan. Dahil open naman si Jaxson Hayes sa may three-point area. Pasa ni L B J dito sa may left side corner three-pointer mga ropa. Hindi shooter si Jaxson Hayes mga ropa, kaya ang ginawa niya dito ay inatake niya ang depensa ng koponan ng Chicago Bulls. Nakakuha naman ng buwelo dyan si Jaxson Hayes. Ang resulta nito, basket is good para kay Jaxson Hayes, easy two points. This second quarter na to mga ropa, nagsagutan sa opensa ang dalawang koponan. Nakakuha ng two-pointer dito si Vucevic. Kick out ng bola ni L B J papunta kay Luka Doncic. At ang resulta nito mga ropa, three-pointer para ni Luka, basket is good.
Good.
Nakakuha na naman ng two-pointer dito si Vucevic mga ropa sa kanyang teardrop sa may mid-range. Sumagot naman dyan si LeBron James ng ropa. Fade away ang ginawa niya dito sa may mid-range, two points, basket is good. At ang galing na player nito sa Chicago Bulls mga ropa, si Buzelis.
At
Ang gandang move ang kanyang ginawa dito. Na-foul naman siya dyan ni Austin Reaves. At pagkatapos pa nito mga ropa, nakapukol ang top of the key three-pointer dito si Josh Giddey. Dahil dyan mga ropa, lumamang ang koponan ng Chicago Bulls, sixteen to seven ang score. Buti na lang mga ropa, ang gandang cut ang ginawa dito ni Austin Reaves sa may gitna.
score.
Pasa ni L B J kay Austin Reaves. Open na open na si Austin Reaves dyan mga ropa sa may mid-range. Resulta nito, two-pointer para Austin Reaves, basket is good. Sumubok ulit ng another three-pointer dito si Josh Giddey mga ropa. Yun nga lang, mintis yan. Makukuha pa sana Josh Giddey dito yung steal para sa koponan ng Lakers. Yun nga lang mga ropa, hindi niya nakuha yan. At ang nangyari dito mga ropa, outlet pa si Luka Doncic papunta kay LeBron James.
James.
Monsters lamang ginawa dyan ni LeBron James ng ropa. Panis na panis dito ang depensa ng koponan ng Chicago Bulls. Yun nga lang mga ropa, nakapukol ang three-pointer dito ang koponan ng Chicago Bulls si Huerter. Pagkatapos pa ng three-pointer na yan mga ropa, naiwanan dito ang depensa ni Luka Doncic. Eto napapansin ko kay Luka Doncic mga ropa, mahina talaga sa defense si Luka, kaya nalulusutan siya ng mga players.
Katulad
Tulad nito mga ropa, two-pointer ang dali niyan mga ropa, walang kahirap-hirap. Easy two points para sa koponan ng Chicago Bulls. At si Buzelis mga ropa, nakapukol pa ng three-pointer sa may right side corner. Dahil dyan mga ropa, bulusok sa opensa ang koponan ng Chicago Bulls. twenty-four to eleven ang score dito, lumamang ng thirteen points ang koponan ng Chicago. Kumahina naman sa depensa si Luka Doncic mga ropa, dito naman siya bumawi sa opensa. Nakakuha siya ng layup dito mga ropa, easy two points. At pagtas pa niyan mga ropa, nakakuha pa siya ng foul dito, dalawang free throws yan mga ropa, pasok pareho kay Luka Doncic. At ang gandang penetration pa ang ginawa dito ni Jared Vanderbilt para ipasa niya yung bola dito kay Jaxson Hayes.
At
At ang nangyari dito mga ropa, napadali ang trabaho dito ni Jaxson Hayes. Easy two points para sa kanya, basket is good. Nagmintas naman ang tira dito ni L B J mga ropa, buti na lang si Jaxson Hayes ay nandoon sa ilalim para sa tip in at second chance points. At pagtas pa nito mga ropa, pinasok na si Gabe Vincent dito ni Coach J J Redick. Pasok ang tirada ni Gabe Vincent sa may three point area. Kaya sa pagkakataon na to mga ropa, natapos ang first quarter, thirty-two to twenty-two ang score.
ya.
Lamang dyan ng ten points ang koponan ng Chicago Bulls. Dito naman sa second quarter mga ropa, dito na nag-take over mode ulit si Austin Reaves. Katulad nung nakaraang game nila sa Indiana Pacers mga ropa, take over mode doon si Austin Reaves sa may second quarter. Nakakuha pa siya dito ng foul mga ropa sa may three point area. Tatlong free throws yan para kay Austin Reaves ng ropa at lahat yan pumasok. At hindi pa natapos dyan ang take over mode ni Austin Reaves ng ropa, nakapukol pa siya ng top of the key three pointer dito.
Sok.
Sunod-sunod na puntos nga ang ginawa dito ni Austin Reaves. At ang gandang pasa ang ginawa ni LeBron James papunta kay Jared Vanderbilt doon sa may fast break. Basket is good para kay Jared Vanderbilt dahil dyan mga ropa ang score dito, thirty-eight to thirty-four. Apat na puntos na lang bigla ang naging kalamangan dito ng koponan ng Chicago Bulls courtesy of Austin Reaves. Nakakuha pa si Jordan Goodwin ng two-pointer dito mga ropa, easy two points para Jordan Goodwin, basket's good. Pero dito lumamang ang koponan ng Chicago Bulls sa kanilang fast break points. Nanguna dito si Josh Giddey mga ropa, easy two points para sa kanya. Ang gandang penetration naman ang ginawa ni Luka Doncic sa depensa ng koponan ng Chicago Bulls mga ropa at ang tendency outcome nito, pasa niya kay Jaxson Hayes sa may gitna.
Nya.
Napadali ang trabaho dito ni Jaxson Hayes mga ropa, basket is good. At sobrang lethal ang pick and roll gameplay dito ni Josh Giddey mga ropa, kasama na dyan si Vucevic. At ang resulta lagi nito mga ropa, halos sure ball na tira dito kay Vucevic. Easy two points para sa kanya, basket is good. At sinundan pa to ng three-pointer ni Josh Giddey mga ropa, resulta nito pasok na naman para sa koponan ng Chicago Bulls.
Good.
Buti na lang mga ropa, nakakuha na steal dito si Jordan Goodwin. At sa steal mga ropa, nagkaroon ng fast break ang koponan ng Lakers. Alley-oop play ni Jordan Goodwin papunta kay Jaxson Hayes. Resulta nito mga ropa, easy two points para sa koponan ng Lakers, basket is good. At pagtaas pa nito mga ropa, nabasahan pa ni Dorian Finney-Smith dito si Jaxson Hayes sa may lalim. Napadali na naman trabaho dito ni Jaxson Hayes. Back to back points para kay Jaxson Hayes mga ropa, easy two points ulit para sa kanya. Yun nga lang mga ropa, si Huerter Junior na naman ng three-pointer mga ropa, sobrang shooter ng player na to para sa koponan ng Chicago Bulls.
Nakapukol.
Buti na lang mga ropa, nakabawi dyan si Gabe Vincent ng kanyang mid-range jumper. Panis dito ang depensa ng koponan ng Chicago, basket is good para kay Gabe Vincent. Ay sa pagkakataon na to mga ropa, fifty-five to forty-eight ang score, wala ng dalawang minuto na titira sa may second quarter. Buti na lang mga ropa, nagkaroon ng run dito ang koponan ng Lakers. Pinangunahan niya ni LeBron James mga ropa. Biglang nabuhayan si LeBron James dito bago matapos ang second quarter. At pagtas pa niyan mga ropa, ang gandang pasa ang ginawa ni LeBron James sa may fast break papunta kay Austin Reaves. Easy two points para kay Austin Reaves, basket is good. At successful pick and roll play ang ginawa dito ni Austin Reaves at LeBron James ang ropa.
Ad.
Ang gandang cut ang ginawa ni LeBron James, ang gandang roll. Iwan na iwan yung primary defender niya. Resulta nito, easy two points para kay LeBron James, basket is good. At bago tuluyan matapos sa second quarter nito mga ropa, nagpakawala pa si Gabe Vincent dito ng three-pointer. Dahil dyan sa three-pointer na yan mga ropa, lumamang ang koponan ng Lakers fifty-nine to fifty-eight matapos ang first half ng second quarter na to.
Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Angalyst, pumunta sa sports option para makakuha ng six thousand bonus.
Dito naman sa
Sa third quarter mga ropa, start strong dito ang koponan ng Lakers. Nakakuha ng steal dito si Luka Doncic. At dyan sa steal na yan mga ropa, nagresulta yan sa kanyang three-pointer mga ropa, harap-harapan sa depensa ng koponan ng Chicago Bulls. Transition three-pointer yan mga ropa, at pagkatapos pa nito, ang gandang pasa ang ginawa ni LeBron James papunta kay Austin Reaves sa may right side court three-pointer.
open lane na open lane
Open lane pa naman yan kay Austin Reaves ng ropa, walang depensa dyan ang koponan ng Chicago Bulls. Outcome nito, slam dunk para kay Austin Reaves. Dahil dyan mga ropa, lumamang agad dito ang koponan ng Lakers sa may third quarter, seventy to sixty-two ang score, eight points sa kalabangan dito ng koponan ng Lakers. Nakakuha pa si Austin Reaves dito ng bank shot mga ropa, pasok ang tirada dyan ni Austin Reaves, easy two points para sa kanya, basket is good. Yun nga lang mga ropa, sumagot dito si Josh Giddey ng kanyang three-pointer. Pasok din ang three-pointer dito ni Josh Giddey, basket is good. At ang sumunod dito mga ropa, ang gandang alley-oop play ang ginawa dito ni Luka Doncic papunta kay LeBron James. Successful alley-oop play yan mga ropa, slam dunk ang ginawa dito ni LeBron James. At pagkatapos pa nito mga ropa, tumirada pa ng three-pointer dito si Luka Doncic. Sobrang bulusok nga sa opensa ang koponan ng Lakers dito sa may third quarter. Pasa naman ni Dalton Knecht papunta kay Luka Doncic mga ropa, back-to-back three-pointers na napundar dito ni Luka Doncic. Easy three points para sa kanya, no problem. At pagkatapos pa nito mga ropa, nakatirada din ng three-pointer dito si Jordan Goodwin. Dahil dyan mga ropa, ang score dito ninety-one to seventy-five bago matapos ang third quarter. Lamang ng sixteen points sa koponan ng Lakers sa pagbulusok nila sa opensa dito sa may third quarter. Ngayon mga ropa, dito sa fourth quarter, hindi sumuko dito ang koponan ng Chicago Bulls kahit tambakol sila sa koponan ng Lakers. Sa pagkakataon na to mga ropa, kick out ng bola ni Josh Giddey papunta kay Coby White sa may left side court three-pointer. Pasok ang tirada dyan ni Coby White sa may three-pointer, basket is good. At good penetration ang ginawa dito ni Josh Giddey mga ropa para makakuha ng puntos dito ang koponan ng Chicago Bulls. Easy two points para kay Josh Giddey, basket is good. At pagkatapos pa niyan mga ropa, dalawang magkasunod na three-pointers ang ginawa dito ng koponan ng Chicago Bulls. Nakapasok ng three-pointer dito si Huerter mga ropa. At dahil dyan mga ropa, sa isang iglap naging one oh five to one hundred na score, limang puntos na lang ang kalamangan dito ng koponan ng Lakers.
pa.
Sa pagkakataon na to mga ropa, dito na naging dikdikan ng laban. Ang ginawang gameplay dito ng koponan ng Lakers mga ropa, kinuha nila sa switch sa depensa si Vucevic at si LeBron ang atake mga ropa. Naging successful naman yung gameplay na yan mga ropa dahil nakapagpundar dyan si LeBron James ang two points, basket is good. Yun nga lang mga ropa, nakapukol ng three-pointer dito si Vucevic para sa koponan ng Chicago Bulls. Pasok ang three-pointer dyan ni Vucevic mga ropa, pero ang koponan ng Lakers mga ropa may naging sagot dito. Good penetration ang ginawa dito ni Austin Reaves mga ropa, sabay pasa niya doon sa may ilalim kay Jaxson Hayes. Resulta nito mga ropa, two-pointer para sa koponan ng Lakers. At pagkatapos yan mga ropa, nakuha ni Jaxson Hayes dito yung second chance points sa tira ni Luka Doncic. Dahil dyan mga ropa, isang minuto mahigit na lang natitira dito sa may fourth quarter. Paubos ang oras dito, one eleven to one oh four ang score. seven points ang kalamangan dito ng koponan ng Lakers.
Yun nga lang mga ropa,
Ang gandang atake ang ginawa dito ni Josh Giddey, nakakuha pa siya dyan ng foul. Easy two points na ang kanya nagawa dyan mga ropa, may kasama pang foul.
Dahil dyan mga ropa, one eleven to one oh seven ang score. Nagmintes ang tira ni Luka Doncic sa may mid-range jumper mga ropa. Still mga ropa, one eleven to one oh seven ang score. Wala nang isang minuto na titira dito sa game. Pero dahil sa mintes na tira na yun ni Luka Doncic mga ropa, nagkaroon pa ng opportunity dito ang koponan ng Chicago Bulls para makapukol ng three-pointer. three-pointer para kay Huerter mga ropa. Pasok na naman yan para sa koponan ng Chicago Bulls dahil dyan one eleven to one ten ang score. Isang puntos ang kalamangan dito ng koponan ng Lakers. Ngayon mga ropa, one eleven to one ten nga ang score dito.
Lakers.
Ang ginawang gameplay ulit ng koponan ng Lakers dito mga ropa. Kinuha ulit nila sa defense at si Vucevic. Ang umatake naman dito mga ropa ay si Austin Reaves. Wala ng thirty seconds na natitira dito sa may fourth quarter. Crucial na attack to para kay Austin Reaves ng ropa. Successful yan. Pasok ang tirada dito ni Austin Reaves ng ropa. Basket is good dahil yan mga ropa, lamang ng tatlong puntos ang koponan ng Lakers. one thirteen to one ten nga ang score dito mga ropa. Nakakuha ng good defense dito ang koponan ng Lakers. Mintes ang tira dyan ng koponan ng Chicago Bulls. Na-foul dyan si Austin Reaves ng ropa. Dalawang free throws. Pinasok ni Austin Reaves. Naging one fifteen to one ten ang score dito mga ropa.
twelve
point six remaining na lang ang natitira dito sa may fourth quarter mga ropa. Paubos na ang oras. Limang puntos pa ang hawak ng kalamangan dito ng koponan ng Lakers. Yun nga lang mga ropa, nakatirada ng three-pointer dito ang koponan ng Chicago Bulls sa may left side court three-pointer. Pasok yan mga ropa dahil dyan one fifteen to one thirteen ang score. At ang nangyari pa dito mga ropa, sobrang saklap sa inbounds play na to ng koponan ng Lakers. Nag-turnover dito si LeBron James. Nakakuha na steal dito ang koponan ng Chicago Bulls. Sabay pasa ulit sa may three-pointer mga ropa. Pasok na naman ang three-pointer dito ng koponan ng Chicago Bulls. Dahil dyan mga ropa, dalawang magsunod na three-pointers. Naging one sixteen to one fifteen ang score dito. Parang imposible nang mangyari mga ropa, pero nangyari pa din. Lumamang pa ang koponan ng Chicago Bulls. six points ang kanilang napundar doon sa segundo na yon. Gandang sagot naman ang ginawa ng Lakers dito mga ropa.
yun.
Ang gandang penetration ang ginawa dito ni Austin Reaves. Dire-diretso siya doon sa may ring. Easy two points sa pundar dyan ni Austin Reaves ng ropa dahil dyan lumamang ang koponan ng Lakers. one seventeen to one sixteen ang score dito mga ropa. three seconds mahigit na lang natitira dito sa game. Yun nga lang mga ropa ang nangyari dito. Parang imposible na nga pero naging posible pa. Half court shot ang pinakawalan dito ni Josh Giddey mga ropa at pumasok pa yun.
Yun.
Buzzer beater mga ropa, tinalo ng koponan ng Chicago Bulls ang koponan ng Lakers. Ang lupit na nangyari dito sa game na to. Panalo na, natalo pa ang koponan ng Lakers. Sobrang gandang performance ang pinakita dito ng Chicago Bulls. Binaliktad nila ang kapalaran ng koponan ng Lakers.
Lakers.
Napakalupit ng game na to mga ropa. Buzzer beater para kay Josh Giddey. Tuwang-tuwa lahat ng fans. Panalo-panalo ang fans ng koponan ng Chicago Bulls. Entertain na entertain sila. Ngayon mga ropa, ano masasabi nyo dito sa game na to ng koponan ng Lakers versus koponan ng Chicago Bulls? Panalo na ang Lakers pero natalo pa. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.